Mapagpalang araw mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang pagninilayan natin ngayon ay mula sa sulat ni Santiago chapter 2 verses 12 to 17. Kaya't mag-ingat kayo sa inyong kilos at pananalita, sapagkat hahatulan kayo ayon sa kautosang nagpalaya sa inyo. Walang habag na hahatulan ng Diyos ang di marunong mahabag. Ngunit ang mahabag ay walang dapat ikatakot sa oras ng paghatol. Mga kapatid, ano ang mapapala ng isang tao kung sabihin mang niyang siya ay may pananampalataya, ngunit hindi naman niya pinatutunayan sa gawa? Maililigtas ba niya ang kanyang pananampalataya? Halimbawa, ang isang kapatid ay walang maisuot at walang makain. Kung sasabihin ng isa sa inyo, patnubayan ka nawa ng Diyos, magbihis ka at magpakabusog. Ngunit hindi naman siya binibigyan ng kanyang kailangan, mas mabuti pang maidudulot sa kanya iyon. Gayon din naman, patay ang pananampalatayang walang kalakip na gawa. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang napili ko dito ay habag. Maraming tao na nagsasalita ng tutulong o nais tumulong sa kapwa, pero hanggang salita lang. Ganun din minsan sa pananampalataya, maraming nagnanais na maglingkod, pero hanggang sa salita lang. Maganda ang sulat na ito ni Santiago dahil magkatambal ang pananampalataya at gawa. Maganda nga ang pagkasabi niya dito. Patay ang pananampalatayang walang kalakip na gawa.
Kaya ito ay magandang balik-balikan natin ang sulat na ito. Dahil minsan tayo'y madaling magsalita, pero ang salita natin o pagpupuri natin ay hanggang sa salita lang. Nagpupuri tayo <clears throat> at nagbibigay ng mga magagandang salita, ngunit kulang naman sa gawa. Kaya napakahalaga ng sulat na ito na isang holistic approach ang mahalaga sa tao. Ibig sabihin, sinasabi natin ang habag, ginagawa natin ang habag, at ang pananampalataya natin ay nagiging may kalakip na gawa. <clears throat> Manalangin tayo. Ama, Hari ng langit at lupa, gabayan mo ang aming isip at katawan sa maghapong ito at kami pabanalin mo. Gawin mo maging matapat kami sa iyong mga utos, sa wika at sa gawa. Tulungan mo kami ngayon at magpakailanman. Ilayo mo kami sa mga kasalanan at dalhin mo kami sa ganap na kaligtasan doon sa iyong kaharian. Hiniling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Gawin po nating viral ang salita ng Diyos at maging gabay sa ating pang-araw-araw na buhay. So ito po muli si Kuya Nanding, nagpapasalamat at God bless po sa ating lahat.